Hi guys, this is G, isang trabahador sa Taiwan. For today's video, ang gagawin ko naman ngayon ay ano ba ang ID namin dito sa Taiwan? Kasi ang ginagamit lang talaga namin dito sa Taiwan is dalawa lang. Yung health card at yung, explain ko sa inyo ang isang card namin, ang ARC. ARC means Alien Resident Certificate. Ito lang ang lagi namin ginagamit dito at yung health card. Diba? Wala na kami ibang ginagamit. Kasi itong ARC na to, kung wala ka nito, hindi ka legal. Is means is TNT ka. Is ano ka, alien ka dito. Kaya dapat meron kang ARC. Lalo na't paglalabas ka, lagi mong dadalhin to. Kasi madalas ngayon nagkakahulihan ng mga pulis dito sa Taiwan na dino-double check nila kasi madaming talagang TNT dito na mga ibang lahi, ibang migrant worker na nagtatrabaho pa dito sa Taiwan na kahit walang ARC, nagtatrabaho pa din. Yun nga lang, nagtago sila. Ayun, nakakalungkot lang kasi na kailangan pa nating magtago or maging alien kasi hindi naman natin alam yung mga problema nila kung bakit dumadating sa point nila kung bakit sila nagiging TNT sa ganitong bansa na sa Taiwan at sa ibang-ibang bansa rin naman. Kaya sa mga Pilipinong mga magbabalak mag-TNT, huwag nyo na subukan kasi mahirap naman talaga. Hindi siya normal. Hindi normal yung pamumuhay mo sa ibang bansa kung tago ka lang ng tago. Itong ARC na to, lagi namin to ginagamit at lagi namin dinadala to kung saan kami pumunta para sure na once may magtanong sa aming police or mga ano sa government, may ipapakita kami na hindi kami natatakot na lumabas. At sa mga bago, kakarating lang dito na wala pang ARC, please lang, wag muna kayo lumayo sa lugar nyo kasi makakatakot and wag nyong suwayin yung mga sabihin sa inyo ng mga coordinator kasi ini-explain naman sa inyo na hanggat wala pang ARC, hindi pa rin kayo pwedeng umalis sa malayo or magbiyahe na wala kayong ARC kasi mahirap na magkakaproblema tayo at makaka-istorbo rin tayo sa mga coor natin, sa mga agency natin dito sa Taiwan. At sa mga nagbabalak mag-abroad dito sa Taiwan, huwag na kayong magdalawang isip, mag-apply na kayo. Kasi hanggang ngayon, sobrang daming agency akong nakikita na hiring. Kaya try and try lang sa mga sumusubok mag-apply dito na hindi pa rin talaga natatanggap. Just pray and mag-apply na mag-apply na mag-apply lang kayo, magpasa lang kayo na magpasa. Huwag kayo mawalan ng pag-asa kasi gano'n naman talaga. Hindi siguro kung bakit di nyo nakuha yung trabaho na yun. Baka may mas deserve pa kayong company na pwede nyo applyan. And just pray lang and continue talaga sa paghahanap. And habang naghahanap kayo or nag-a-apply kayo, dapat may trabaho pa rin kayo. Kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa na pumunta dito at sa ibang bansa pa na mga gusto nyong bansang puntahan. Kaya ingat kayo palagi. Ako nga pala si G, isang manggagawa sa Taiwan. Paalam.